So bilangin lang natin yung kung ilang bike lang yung dumadaan. Bilangin natin ha, yung mga nakikita lang natin na dumadaan ngayong oras, ngayong pagkakataon dito sa area na to, kung ilang bike lang ang dumaan ng ano na to, uh, oras na to. So seven fifty-nine, bilangin natin ha. So sa likod wala akong nakikitang bike. So bibilangin natin ha, kung ilan lang yung dumaan na bike simula nung seven fifty-nine sa lugar na to, sa area na to. So kasi sigurado may bantay doon sa unahan eh. Kaya walang dumadaang mga motor. So kita nyo, walang nangangaso. May, may isa, may isa sa likod. So isa, so isa, isa na. Isa, bilangin natin ha. Hanggang makarating tayo dun sa Petron. So may isa na ako na bilang. So babaybayin natin to ng matyaga kahit late na tayo. <laughs> Sana hindi malobat yung front cam ko, may two bars pa. So ay bantay, bantay dito. Pero sa Cubao wala. Then, okay. So ayun, may bantay din dun, oh, ayun, oh, kulay blue sa unahan. So yung ano, mga motorsiklo nakapila ngayon sa para silang uh, kotse. Uh, nakasunod sila sa mga kotse, so hindi talaga sila sumisingit kasi masikip eh. Wala sila sisingitan eh. So ayan oh, sa K F C. <clears throat> So sa likod, so sa likod wala ako nakikitang bike, wala ako nakikitang bike sa likod. So okay. Oh. So ayan. So ilan yung bike na nabilang nyo? Simula doon hanggang dito, eight oh one. So isa lang yung nabilang ko na dumaan doon, no, na bike. So sige, lampasan natin tong Petron.
So wala pa ako nakikita ang bike. Ah, sa bagay wala nang bike lane dito. Sa Petron, ah, paglagpas ulit ng Petron, saka may bike lane dyan. So ayan na yung bike lane, oh. So iwasan natin kasi one thousand yan. one thousand yan, one thousand. <clears throat> So siyempre iwas-iwas din kayo pag talaga lumampas na kayo dun sa area na yon. Dito kasi may nanghuhuli din dito eh minsan. Dito sila nakatago dyan, oh. So kaya minsan baka akala nyo wala nang, wala na kasi nandun sila. Minsan mayroon nakapwesto dito, may nakapwesto rin doon, no, na mga nanghuhuli siya dyan, no. So kaya iwas-iwas. Baka kasi makaligtaan nyo na uy, may huli na doon, malamang wala na dito. So minsan nandito yung mga yan. So ilan, ilan ang nabilang yung dumaang ano, motorcycle, ah, bike sa bike lane sa area na yon. So nabilang ko eh, isa lang. Hanggang dito wala pa ako nakikitang nakabike na dumadaan. So hanggang dito wala. So wala, wala, wala. Ngayong oras sa eight oh three na ng umaga.